Guys, morning. So dito maaga tayo ngayon.
Agang labanan guys.
Maaga na ba yan guys? Kaya mo si Kuya Joseph guys, doon na oh. <laughs> Yan. Handa na yung <laughs> bala ng fifty caliber oh. Okay. Meron kaming rescue guys dito sa Ipil. Ulan-ulan. Pero birada. Marami kaming transaction ngayon guys eh.
Tamang na guys, tamang na.
Uh, so itong Montero guys, so ayaw nang tumakbo. Biyahe sana Dipolog. Oh, dito yung mga tropa nirescue kagabi ni Kuya Rolly. Shout out Kuya Rolly Agutaya sa Ipil. So tinuwing ito kagabi, dinala ito sa Ipil para maayos. So ngayon, birahin na to ngayon para tapos na. Boss, anong sakit nito boss? Bakit tayo na humandar?
Ito. Ano to, napilayan?
Pilayan boss?
Oo, napilayan. Eh kasi sa layo ng biyahe.
Saan? Oh.
Ang nangyari kasi rito, yung diagnose namin, sa layo ng biyahe napagod.
Oh. Napagod.
Eh yung lubak-lubak yung daan, napilay.
Oh.
Yung pagkakapilay niya, boss, ay grabe talaga.
Oh.
Ay hanggang ngayon, eh yung, yung kasamahan ko sa ilalim, oh, hinihilot pa yung ano.
Ah, hinihilot pa saan boss?
Hinihilot pa.
Saan boss?
Nandun sa ilalim, naghihilot siya.
Tingnan nga natin boss.
Eh, oo, oh, ayun oh, hini, hinihilot niya kasi napilay nga.
Ah, na, kuan. Ano to?
Hmm.
Na-dislocate ang joint.
Na-dislocate yung joint.
Ah, gusto lang join.
Mm.
Kailangan
Eh, ah, maayos, maayos yan ron, maayos yan kasi magaling yan.
So, maayos pa kaya to boss?
Ano yan eh?
Ah.
Ah, yung kung sa tapa yung nag-aalay ng mga buto.
Ah, oo.
Oh, ganun. Yun, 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 yun ang trabaho niyan, boss.
So, anong anong gawin diyan boss? Lagyan ng mga hampol-hampol tong haplas-haplas.
Oh, hindi. Mamaya, maghahanap ako ng tuba-tuba.
Tuba-tuba.
Pagkatapos yung hilutin, naghanap ako ng tuba-tuba para ihampol daw doon sa ano, sabi ng kasamahan ko.
Ah. Ah, okay, okay.
Yun.
Sige, sige.
Para mawala yung mag, namamaga eh, namamaga.
Upload natin. Ah, namamaga pala.
Oo, namamaga.
Ah. <laughs> Okay.
Namamaga.
Sige.
Kaya hampulan daw siya.
Pag ano, kailangan niyang bunutin yung yung ano, yung parts diyan para hampulan natin ng dahon.
Oh. Oh, bubunutin muna siya, tatanggalin.
Ah, oh.
Oh, tatanggalin muna.
yung diagnose mo boss ah.
Oh.
<laughs> Ang galing ah. <laughs> Okay.
Tatanggalin muna yan.
Sige.
Kasi uh, oh, follow up natin mamaya pag yung natanggal na yung ano niya, yung isang buto, eh kasi inuopera pa rin eh.
Mamaya, follow, follow up natin si boss ha, mamaya. Oh. Oo. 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 Ah, sige, sige.
Mm-hmm. Para mahampulan natin ang tuba-tuba.
Okay. Okay, yan, yan, yan. Sige. Guys, ito na.
Tapos ng paghihilot.
Oh. <laughs> Tapos na yung pagkailot. Effective yung dahon natin kanina. Ano, matras na mga lods. Oh.
Ayos.
Okay na guys.
Maganda yung pagkahilot mga.
Effective guys. Effective talaga itong ginamit namin, oh.
Oo.
Yan, oh. Effective talaga itong hampol na ginamit namin.
Yeah, da. Maganda pala dito sa kan kaya para dahon-dahon lang palang katapat. Ayan. Dinahon lang. Tumakbo na. Aba. Okay. Mandar na guys. Tumakbo na. Hmm.
Okay na guys.
Okay, koy.
Okay na.
Okay na. Hey, mga west, pakita niya.